Tita Lily.
Magandang gabi sa inyo, bayan.
Hello.
Ngayon ay matutunghayan natin ang kwento ng isang babae na natagpuang naliligo sa sariling laway. Huwebes ng alas otso nang makita ng isang lalaki ang babaeng naliligo sa sariling laway. Matutunghayan natin ang istorya ngayon.
Ano po, ano pong nakita nyo?
Wala po ako nakita.
Yan, nanginginig siya sa takot dahil kilala niya ang salarin.
Kwento mo ang pangyayari. Kwento mo ang pangyayari.
Eh,
Wala po ako nakita.
Bakit ayaw mo magsalita?
Wala po ako nakita.
Bakit ayaw mo magsalita? Kilala mo ba?
ayun mga kaibigan, pumipispis ka pa dyan. Nahuli sa C C T V camera ang salarin. Yun ba? Totoo ba yun? Batay sa masusing pagsisiyasat ng ating kooperatiba, natagpuan natin ang salarin at ngayon nakakulong isang taon, labing siyam na raan, dalawang libo at dalawang milyong taon.